Darwa ka munisipalidad kang probinsya gin-atake kang peste nga ginatawag army worms ukon tagustus. Ginpabutyag ni Agricultural Technician Serafin Yanga kang Office of the Provincial Agriculturist nga ang army worms ang nagasamad sa pananum kang paray, mais kag tubo. Suno kay Yanga, apektado kang army worms ang masobra 500 hektaryas nga pananum sa banwa kang Laua-an pa lang. Ginabarabanta man nga 205 hektaryas ang mga pananum kang paray, 299 ka hektaryas ang taramnan kang tubo, kag 1 ka hektarya ang apektado nga taramnan kang mga mais. Suno kay Concepcion Sepe, Assistant Provincial Agriculturist, nagpatigayon kang inspection, validation kang gin-report nga infestation sa nahintan nga darwa ka mga lugar sa probinsya. Gilayon man nga nagtao kang rekomendasyon ang talatapan kang Provincial Agriculturist sa Municipal Agriculturist sa kada banwa para mausisa man ang pira ka mga lugar pareho kang insidente kang army worms attack.
No, ginpa-validate natun ang area bala, no? May timing kato nga may taga-DA Regional Office nga present rugya sa may probinsya ka Antique nga naga-conduct ka training. Imaw ka amun nga staff rugya sa Office of the Provincial Agriculturist, nag-conduct kang monitoring and validation kang army worm infestation sa Laua-an. So, basar sa anda nga gin-submit nga report, so out of 40 barangays, daw bali 28 ka barangays gid ang affected, no, or infested kang army worm. So, may kabilugan dya nga area nga 527.55 hectares, nga sa diin, no, may 1 hectare ang na-damage sa corn, kag may 227.75 hectares sa may rice, kag 298.8 hectares sa sugarcane. So, rugyan, no, may nagaano bala, nalapad run ang infestation, kag dya nagatuhaw sa atun nga area, sa mga, especially sa upland kag rainfed area, no. So, ang ginhimo, no, ay tungod nga may joint validation ang DA Regional Office kag ang Provincial Agriculture Office. Ang report nga to nakita, gin-submit sa may DA Regional Office kag gintugroan kang pesticide, no, or insecticide ang hilo bala nga spray natun to sa army worm para matapna kag mapahagan-hagan ang infestation na.
Para sa Coop Patrol, Peter Salivar.